Siguradong masarap yan. Ang mahal eh.
Masarap yan. Masarap din yung presyo eh.
Oh, nakabili po kami ng isda. Ang halaga po ay halos 4,000. At ngayon isisigang namin. Ang ginawa po namin, pinausukan saglit para meron daw smoky flavor. And then isisigang namin sa dahon ng bahukok. Ito, lagay nyo na to sa kaldero yung ano. Ayan yung apdo.
Lagay ko na dito.
Alisin lang daw po yung apdo tapos lahat lalagay na. Ayan, nilagay ni Nicole. Oh.
Lagay na natin.
Ano kaya <laughs> lasa niya? Bernard style. Sabi ni Bernard, masarap daw po yung ganyan, malalaki tipak. Para masarap.
Tatlo katao sa isang.
Hindi lang. Isang piraso lang eh. Sarap siguro eh. Kasama natin yun. Oh. Si Miko, may hawak na dahon ng bahukok. Imain mo na, Miko. Lagay mo na dito. Ay, tay! Ano yan? Tingin niya, tingin niya, patingin niya yan. Hindi, patingin, patingin yan. Yan. Ah, walang laman. Oh, sige, susunod ako. Luto lang kami ulam. Ayan, mag-ano kami.
Ano ba yan?
Linisin natin, alisin muna natin. Oo. Ayun. Yan, ano yan, lagay nyo na yung dahon. Himayin nyo na. Para masarap. Sa dahon ng bahukok. First time kasi namin lahat nakakita ng isda na yan eh. Napakamahal eh. Pero marami nagsabi, yan daw po masarap. Saka masarap daw sa sinigang. Ayun oh.
Gusto ko na sanang kumain doon.
Oh, ay mas masarap to.
Oh, kaya lang nabalitaan ko kay nanay na may malaking isda doon. Sabi ko, ay doon na lang.
<laughs> For the boys daw dito, doon for the girls.
Hinahalikan ako ni Pulo.
Eh, alam mo namang, di ba?
Hinahalikan ako ng jowa, Ars to. Eh.
Alam mo naman ikaw yung jowa niya eh.
Ay, yung ano, yung dahon nakala ano sa lupa. Bogi, pulot. Yan.
Yung masarap eh.
Ano kaya yan? Wala kami kasela-sela dito, no? <laughs> Si Biko sanay na si Kuya Adventure eh. Oh. Sige, Miko, lahat sama mo na. Oh. <laughs> Ha?
Pusit ata yan.
Hindi ko alam kung ano yan. Ala, ano yan? Ah, dali. Dali, dali.
Kinan na lawa, kinan.
Baka anak niya.
Linta to.
Ito po, oh. Gumagalaw to.
Oo nga no.
Anak niya ata. Ay, hindi ba ganyan yun?
<laughs> Ito yung laman ng ano. Ano to?
Lapot.
Ah, gumagalaw.
Itlog niya yan eh.
Hindi, doon sa bituka niya na hinugasan mo.
Hindi. Oh, ayun oh.
Gumagalaw nga oh.
Ala,
Ano yan?
ala. Baka meron pa dyan nakahalo. <laughs> Baka naman kaya napakamahal ng isda nito dahil dito. Hindi kaya? Ala,
Nakain niya yan eh.
hindi kaya ito yung kinakain? Oh, ala, gumagalaw. Magsisigang po kami ng tanigi. Ito po yung nakuha namin. Oh, alam niyo po ba kung ano to?
Lintang dagat.
Lintang dagat?
Sa dagat.
Mamamatay lahat ng linta dun eh.
Ala. Para,
Hindi kaya linta ng dagat yan.
hindi ko alam eh. Hindi, ano siya eh.
Saka nakasama doon.
Hindi kayo yung anak nila eh. Anak.
Galing dyan eh.
Oh, ala.
Nakain niya yan eh.
Baka, oo, baka pagkain niya to. Wala ano po ba to sa mga nakakaalam po, yung mga may experience sa tanigi. Masarap kaya to? Ano, sigang po kasi kami ng ano, tanigi. Ew!